Isang makabagbag damdaming maikling kwento tungkol sa realidad ng kabataan sa ating bansa na unti-unting nalululong sa krimen. Sa madidilim na eskinita at lansangan, makikita ang mga kabataang sangkot sa patayan, hold-up, rape, at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa likod nito, may mas malalaking tao, mga sindikato at makapangyarihang grupo na ginagamit sila bilang kasangkapan para sa mas malalaking kasalanan. Sa bawat eksena, ipakita ang dalawang mukha ng katotohanan. Unang mukha, kabataan na naliligaw, nagiging biktima ng kahirapan at maling impluensya. Ikalawang mukha, ang epekto nito sa pamilya, komunidad at lipunan. Ang huling bahagi ng video ay magiging tanong para sa mga manonood. Ano ang dapat gawin ng ating gobyerno at lipunan? Edukasyon ba? Trabaho? Paggabay ng magulang? Mas mahigpit na batas? Madilim na eskinita, Morinaino, panganib at krimen. Liwanag ng umaga, ng pag-asa at pagbabago. Larawan ng kabataang nag-aaral, naglalaro at nagtutulungan. Alternatibong landas na pwedeng tahakin. Sa dulo, ipahiwatig na may solusyon kung magsasama-sama ang gobyerno, pamilya at komunidad upang bigyan ng pag-asa at direksyon ang kabataan kaysa hayaang magamit ng krimen. Wide shot ng isang madilim na eskinita. Sa ating bansa, dumarami ang kabataang naliligaw ng landas, mga kabataan sa lansangan, kabataang nagho-hold up gamit ang patalim, kabataang nag-aaway, may patayan, may gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Sila ang nagiging biktima at salarin. Ang mga sindikato, silhouette ng matatandang lalaki na nagbibigay ng pera o armas sa mga kabataan, malalaking anino na bumabalot sa mga bata. Ginagamit sila ng mas malalaking tao para sa mas malalaking kasalanan. Pamilya at komunidad, nanay umiiyak dahil nahuli ang anak, komunidad natatakot lumabas sa gabi. Teacher na nakatingin sa bakanteng upuan sa classroom. Ang epekto, buong lipunan ang nasisira. Ang kailangan gawin, simbolismo ng liwanag, kabataang muling nag-aaral, kabataang naglalaro ng basketball sa kalsada, kabataang nagtatrabaho o nagvo-volunteer. Pero may pag-asa kung magsasama ang gobyerno, pamilya at komunidad. Camera zoom out mula sa madilim na eskinita papunta sa pagsikat ng araw. Ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas, edukasyon, trabaho, paggabay ng magulang. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Sa ating bansa, dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Sila ang nangunguna sa lansangan at eskinita, sangkot sa patayan, hold-up, paggamit ng droga at iba pang kasalanan.
Eksena, mabilis na cuts ng krimen. Ngunit sila rin ang nagiging biktima, ginagamit ng mga sindikato, ginagawang kasangkapan para sa mas malalaking kasamaan. Eksena, pamilya at komunidad. Sa bawat batang nalululong sa krimen, may pamilyang nawawasak, may komunidad na natatakot, at may kinabukasang unti-unting nawawala. Eksena, liwanag, solusyon. Ngunit may pag-asa pa. Kung magtutulungan ang gobyerno, pamilya at komunidad, maaari pa nating ilayo ang kabataan sa kapahamakan. Ang tanong, ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas? Mas maayos na edukasyon? Trabaho? O simpleng paggabay ng magulang at pagkalinga ng lipunan? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Madilim na eskinita, kalye na may kumikislap na ilaw poste. Sa ating bansa, dumarami ang kabataang naliligaw ng landas, krimen ng kabataan, kabataang naka-hoodie na humuhugot ng patalim, hold up, dalawang kabataang nag-aaway, may hawak na bote, improvised weapon, isang kabataan na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Sila ang nangunguna sa lansangan at eskinita, sangkot sa patayan, hold up, paggamit ng droga, at iba pang kasalanan. Ginagamit ng sindikato. Siluet ng mga matatandang lalaki na nagbibigay ng pera o baril sa kabataan. Malaking anino na bumabalot sa mga bata. Ngunit sila rin ang nagiging biktima. Ginagamit ng mga sindikato, ginagawang kasangkapan para sa mas malalaking kasamaan. Pamilya at komunidad. Nanay umiiyak habang yakap ang mugshot ng anak. Teacher nakatingin sa bakanteng upuan sa classroom. Mga tao sa barangay natatakot lumabas ng bahay sa gabi. Sa bawat batang nalululong sa krimen, may pamilyang nawawasak, may komunidad na natatakot, at may kinabukasang unti-unting nawawala. Pag-asa at solusyon. Unti-unting pumapasok ang liwanag ng araw. Kabataang nag-aaral sa silid-aralan. Kabataang naglalaro ng basketball sa kalsada. Kabataang nagtatrabaho o nagvo-volunteer sa barangay. Ngunit may pag-asa pa. Kung magtutulungan ang gobyerno, pamilya at komunidad, maaari pa nating ilayo ang kabataan sa kapahamakan. Tanong sa manonood. Camera zoom out mula sa madilim na eskinita papunta sa pagsikat ng araw. Ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas? Edukasyon? Trabaho? O paggabay ng magulang at pagkalinga ng lipunan? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan.
Pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Tunog ng malayo na aso, kuliglig sa gabi, at mahinang hampas ng hangin. Mapanganib, madilim, may tensyon. Pagbukas ng patalim, shink metal sound. Sigawan, murmur ng tao sa background. Tunog ng bote na nabasag. Aksyon, agresibo, nakakaalarma. Ginagamit ng sindikato, tunog ng pera na binibilang, mahinang lagitik ng baril o metal, misteryoso, nagpapakita ng kontrol at kasakiman. Pamilya at komunidad, iyakan ng babae, mahina lang, background tone. Tunog ng hangin na parang malamlam, empty effect, malungkot, madamdamin, nakakaantig. Tunog ng mga batang nagtatawanan, bounce ng bola sa basketball court, pagtunog ng school bell. Positibo, may pag-asa, uplifting, pag-asa, pagninilay, panawagan. Dumarami ang kabataang naliligaw ng landas, krimen ng kabataan, patayan, hold up, droga, krimen sa murang edad, malaking pulang font na mabilis nagfa-flash, may konting shake effect. Ginagamit ng sindikato. Ginagamit sila ng mga sindikato. Ginagawang kasangkapan sa kasamaan, pamilya at komunidad. Sa bawat batang nalululong sa krimen, may pamilyang nawawasak, may komunidad na natatakot. Malungkot na font, kulay gray-white, lumalabas isa-isa kasabay ng eksena. Pag-asa at solusyon. Ngunit may pag-asa pa. Edukasyon, trabaho, paggabay ng magulang. Magkaisa para sa kabataan. Bright white golden text, may glow effect, mas mabilis na fade in. Dahan-dahang lalabas, bawat linya may pause. Ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas. Mas maayos na edukasyon, trabaho at pagkalinga. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Sa ating bansa, dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Madilim na eskinita, patay sinding ilaw poste, kalye na walang tao. Dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Mabagal na mabigat na bus, kuliglig, malayong aso, krimen ng kabataan. Sila ang nangunguna sa lansangan at eskinita, sangkot sa patayan, hold up, paggamit ng droga, at iba pang kasalanan. Kabataang naka-hoodie na humuhugot ng patalim, hold up. Dalawang kabataan nag-aaway, may hawak na bote, kabataang gumagamit ng droga, patayan, hold up, droga, krimen sa murang edad, dark trap beat, tunog ng bote na nabasag, sigawan, tunog ng patalim. Ginagamit ng sindikato.
Ngunit sila rin ang nagiging biktima. Ginagamit ng mga sindikato, ginagawang kasangkapan para sa mas malalaking kasamaan. Silhouette ng matatandang lalaki na nagbibigay ng pera baril sa kabataan. Malaking anino na bumabalot sa kanila. Ginagamit sila ng mga sindikato. Ginagawang kasangkapan sa kasamaan. Malamlam na piano chords, tunog ng pera at lagitik ng baril. Pamilya at komunidad. Sa bawat batang nalululong sa krimen, may pamilyang nawawasak, may komunidad na natatakot, at may kinabukasang unti-unting nawawala. Nanay umiiyak habang yakap ang mugshot ng anak. Teacher nakatingin sa bakanteng upuan sa classroom. Mga tao sa barangay nagkukulong sa bahay sa gabi. May pamilyang nawawasak. May komunidad na natatakot. May kinabukasang nawawala, pag-asa at solusyon. Ngunit may pag-asa pa. Kung magtutulungan ang gobyerno, pamilya at komunidad, maaari pa nating ilayo ang kabataan sa kapahamakan. Kabataang nag-aaral sa classroom, naglalaro ng basketball sa kalye, nagtatrabaho o nagvo-volunteer sa barangay. Silhouette ng araw sumisikat. Ngunit may pag-asa pa. Edukasyon, trabaho, paggabay ng magulang. Magkaisa para sa kabataan. Inspirational orchestral music, tunog ng bola, tawanan ng bata. Ending, panawagan. Ang tanong, ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas? Mas maayos na edukasyon? Trabaho? O simpleng paggabay ng magulang at pagkalinga ng lipunan? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Zoom out mula sa madilim na eskinita papunta sa sikat ng araw. Ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas? Mas maayos na edukasyon? Trabaho at pagkalinga? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Madilim na eskinita, mabilis na cut ng mga kabataang naglalakad sa kanto. Dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Krimen, kabataang may patalim, hold up, kabataang gumagamit ng droga, pag-aaway sa lansangan. Sila ang sangkot sa patayan, hold up, droga, at iba pang krimen, ngunit sila rin ang nagiging biktima, patayan, hold up, droga, krimen. Sindikato silhouette ng matatanda, nagbibigay ng pera o armas sa kabataan. Ginagamit sila ng mga sindikato bilang kasangkapan sa kasamaan. Ginagamit ng mga sindikato, pag-asa. Kabataang nag-aaral, naglalaro ng basketball, nagtatrabaho, volunteer work, pero may pag-asa pa kung magsasama ang gobyerno, pamilya at komunidad.
Edukasyon, trabaho, paggabay, zoom out mula sa madilim na kalye, papunta sa sikat ng araw. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan, pero kailangan ng direksyon, hindi kapahamakan. Ang kabataan, siya pag-asa ng bayan. Bakit ang kabataan, sila pa ang nauuna sa krimen? Bakit kabataan ang nauuna sa krimen? Problema, kabataang gumagamit ng droga, kabataang nag-aaway sa kalsada, siluet ng sindikato na nag-aabot ng pera, patayan, droga, hold up, ginagamit pa sila ng mga sindikato, patayan, droga, hold up. Kabataang nag-aaral, naglalaro, nagtatrabaho, background lumiliwanag, pero may pag-asa pa, edukasyon, trabaho, at gabay ng pamilya. Edukasyon, trabaho, gabay. Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kung may direksyon. Ang kabataan, pag-asa ng bayan. Totoo ba, ang kabataan ngayon, sila na ang nauuna sa krimen? Sa mga lansangan at eskinita, dumarami ang kabataang naliligaw ng landas. Sila ang nagiging sangkot sa patayan, hold up, at droga. Pero sila rin ang ginagamit ng mas malalaking sindikato. Pero may pag-asa pa kung sama-samang kikilos ang gobyerno, pamilya at komunidad. Maaari pa nating iligtas ang kinabukasan ng kabataan. Ano ang dapat gawin? Mas mahigpit na batas, edukasyon, trabaho, o mas matinding paggabay ng magulang? Over Kabataan Ngayon Were Krimen sa Bansa, True Short Film PH, TikTok Shorts, Edukasyon, True Pag-asang Bayan, PHS Stories, True Realidad sa Kalye, para sa Kabataan.